Hello po, kumusta po lahat? So may i-watch tayo na video today. So please comment down below kung ano ang mga hinaing ninyo, no? So let's start.
Truthfully, I wasn't feeling well. Kasi kinukulam nila ako. Andiyan na sila, ha? Umabot na sila sa kulam. Nagsama-sama na silang lahat. Kinukulam pa nila ako. So I wasn't feeling very well. Pero I had to go. Kailangan ko pumunta. Kasi para naman sa graduates yon. Hindi para sa akin yon. That's their happiest day. So nagsama kami. Nagsama kami. Nakatayo kami doon. And merong isang graduate na alam nyo, para sa akin, there was some sort of inappropriateness sa ginawa ng bata. Pero bata ito eh. So ikaw din, meron ka din dapat sana sigurong pag-intindi kung saan nanggagaling yung bata. And ang reaction mo, ang response mo, should be so that the child will learn a lesson. So meron isang graduate. Sabi nung graduate, "Mr. President, can I have your watch as a graduation gift?" And narinig ko, sa tabi ako, di ba? Narinig nung katabi ko. Narinig nung katabi ng katabi ko. But apparently, this guy, di niya alam kung ano isasagot niya. So, ang ginawa niya, pinaulit niya sa bata. "What did you say?" So this time, syempre bata, hindi niya alam ba saan yung inulit ng bata, louder this time. "Mr. President, can I have your watch as a graduation gift?" Nasagot niya.
Why? Why will I give you my watch? At that point, may sakit na ako. Wasn't feeling very well. Nandun lang ako, nakakatayo ako dun kasi may gamot ako. Gusto ko tanggalin yung ulo niya ba?
Alright, so ano po bang masasabi ninyo? So, wag niyong mamasamain, no? Maka Duterte talaga ako. Gusto ko yung pamamalakad ni President Duterte before dahil ang bansa natin was very peaceful and nagiging malinis ang bansa natin, no? So, wag niyo akong mamasamain. Pero what can you say about VP Sara's statement? So, please comment down below. So, let's continue.
I realized toxic na yung relationship. And it did not help na itong dalawang katabi ko, tumawa pa. Pinagtawanan pa nila yung bata. And I saw the humiliation sa face ng bata. I wanted to help him. Gusto ko sabihin sa kanya, itong relo ko na lang, relo ito ng Vice President, ito relo ng Presidente, pero I hope this will do. And then I realized na baka mas lalong mapahiya yung bata if I do that. So I just imagined myself cutting his head.
So, what do you think na, yung sinasabi niya na cutting his head? So, parang may anger issues si VP Sara, no? So, sana i-low down niya yung mga issues na gano'n, no? Kasi nasa posisyon siya. So, hindi ibig sabihin na ayoko sa kanya, no? So, gusto ko talaga si VP Sara, but I think she should be careful with the words, no, na gagamitin niya. So, dahil bumabalik din to sa kanya, no?
Gusto ko, ganun din ang gusto ko gawin doon sa mga katabi ko. So na-realize ko, toxic na ito.
One of the graduation, hanapin niyo yung footage, makikita niyo doon yung mukha ko. Tsaka mukha niya. I-lip read niyo yung sinasabi niya. Why?
High school graduate, ma'am? Or
Hanapin niyo yung footage, ma'am. Magtrabaho kayo konti, mag-research kayo. So, gusto ko sabihin sa kanya, bago ko tanggalin ang ulo mo, yung batang yan, yan yung magpapakamatay para sa bayan natin. Nag-aral yan ng 4 na taon.
So what do you think about her statement na ano, yung palagi niyang sinasabi na pupugutan niya ng ulo? So, comment down below, no, kung ano ang sa tingin niyo, ano ang mga ideas niyo dito.
Taon, naghirap yan ng 4 na taon, walang tulog araw-araw para mag-training kasi mamamatay yan para sa bayan natin. Yan yung batang yan ang mapuputulan ng daliri dyan sa fiasco ninyo sa West Philippine Sea. And then, I'll cut his head. So, doon, na-realize ko, toxic na, di ba? Ganyan na yung imagination mo. Ang imagination mo, sinasakal mo na yung tao. And then I said,
Sana, no, VP Sara, you should be careful with your words, no? Kasi alam mo naman ang mga Pilipino ngayon hindi na basta-basta, no? So, yun lang.
"This is over. Tapos na." And then, so hindi pa natigil. Doon sa Tamayong, sa Barangay Tamayong, sa Davao. Alala niyo? Pinukpok-pukpok nila yung mga tao doon. Hinampas, pinukpok. Doon sa Diversion Road ng Davao City, tinear gas nila yung mga tao doon. Isang tao lang ang hinahanap mo, ha? Bakit mo pukpukin yung 30? Bakit mo i-tear gas yung 100? Paano nag-surrender yung tao? Di ba kinausap lang? Kinausap lang siya. Mag-surrender ka. And then he said, "Okay, I will surrender." So anong purpose na pukpukin nyo?
Yung tao na hindi naman niya alam na saan si Pastor Quiboloy, nandun lang siya, nagtatrabaho, doon siya nakatira. Anong purpose? Anong purpose na i-tear gas mo yung tao for expressing his desperation, his frustration, his anger? Para lang maghanap ng isang tao na in the end, paano nag-surrender? Kinausap. Nag-surrender siya. Kinausap siya. Walang napukpok, walang na-tear gas, walang nasaktan. And then, kailangan nyo talaga ganunin ang mga tao. And then I said, "It's all over." So, umupo ako dun sa table ko sa DepEd at the time. And then I sabi ko, sarili ko, "Okay, let's go to hell."
Alright, so sana nga po, no, so ano na, yung mga opisyalis natin magkakaisa, no. So hindi to ano mabuti sa ating bansa, no, kung nag-aaway-away sila. So paano na yung mamamayang Pilipino, no? So kawawa naman kung palagi silang nag-aaway, no, hindi sila magkakaintindihan. Kailangan talaga is i-set aside siguro yung mga ano nila, yung mga personal na mga awayan. So dapat is tutukan nila ang ating bansa, no? So I'm not against anyone, no? So gustong gusto ko si VP Sara, no? So ang gusto ko lang is magkaisa, no? Para sa ating bansa. So, guys, comment down below kung ano ang mga hinaing ninyo. So, thank you so much for watching nga pala, and don't forget to subscribe, like, and share. So, thank you. Thank you so much. Ingat po kayo.